Hello po, magandang hapon po sa ating lahat. So, kakauwi ko lang po galing ng school. So, today is Friday. So, pwede tayong gumawa ng content. So, for today's video po, i-share ko sa inyo aking feeding guide sa aking mga day old hanggang weeks old na mga sisiw hanggang sa aking mga layers. So, pero hahatiin po natin ngayon, uh, pag-usapan lang po natin yung day old to weeks old na mga sisiw. Kasi po mahaba siya. So, gagawin natin may mga part po siya. Then, shout out po kay Sir Sharik at kay Sir Attorney Sharik Salvo at kay um, Ate Marinette Nyaliga. Kasi po sila yung nasuggest sa akin na magpalit po tayo ng pangalan sa ating YouTube channel kasi um, ano na siya, yung scope niya, ano na tayo, medyo hindi na tayo pasok. Kasi yung pangalan nating YouTube channel ay Ang Gurong Plantito Mo, Farm T V. So ngayon kasi nagmamanok na ako. Then may mga iba na akong binablog, food vlogs. So pinalitan ko po siya upon their suggestion. So magiging na pong Ang Gurong Agrikultór. So salamat po sa mga sumusuporta at patuloy na sumusuporta at sa aking mga followers po sa Facebook. Salamat po sa inyo and God bless. So ito po yung ating weeks old na pure black Australorp. Then dito po sa kabilang brooding pen, so ito po ay mga ano po dito, Black Star, um, Chinese Silky, at meron din po ditong Decal Brown. Then cross ng Black Neck at ng Rhode Island Ridge na vintage line. So ito po yan. So pag-usapan po natin yung feeding guide sa day old. So pag day old po, chick booster po yung dapat na ibigay natin sa kanila. So pwede po yung Bio one, Integra one thousand or Baby Stag ng Thunderbird. So yung Baby Stag po medyo mahal lang siya pero maganda po yung resulta sa mga sisiw. So pwedeng pwede po yun sa mga panabong kung meron po tayong mga alaga na panabong, or pwede rin naman po sa ating mga heritage breed at mga native chicken. So medyo mahal nga lang siya. So ako po, ang ginagamit ko dito sa mga sisiw ko ay Integra one thousand. So tested ko na po siya. Uh, medyo may kamahalan pero maganda para sa ating mga sisiw.
Then, yung painom naman po sa first one week nila, simula nung pagtanggal natin sa incubator natin, ang ibibigay, binibigay ko po sa kanila ay asukal. Mas maigi po kung brown, brown sugar ang ibibigay natin. So, ito po ang ginagawa ko. Ito, one point five liters. Ang ginagawa ko po dito, linalagyan ko lang po siya ng isang kutsarang asukal, preferably nga brown sugar, then non-chlorinated na tubig po ang ilalagay ko. Imimix ko lang, then ibibigay ko sa kanila for seven days. Then, pag nakalagpas na po sila ng seven days, ang practice ko naman po sa pagbibigay ng tubig, nagbibigay na po ako ng Vitminpro, ng D I Y na ginawa ko pong probiotic. At kapag po may nakita kong matamlay na manok, so ayun, nagbibigay na rin ako ng premoxil sa kanila para po magamot agad kung mayroon nagbabadyang sakit sa kanila. At kung nagbabalak po kayong bumili ng Vitminpro at premoxil sa inyong mga alagang manok at mga sisiw, so mas makakatipid po kayo kung bumili kayo ng tigi isang kilo. Sa Shopee po, meron kayong mabibili. Ilalagay ko po sa description yung mga link kung gusto nyo pong bumili. Mas makakatipid na po kayo doon kaysa bumili kayo sa mga agri-supply. Kapag po two weeks na yung aking mga sisiw, going three weeks na siya, naghahalo na po ako ng Integra two thousand sa Integra one thousand. So ang ginagawa ko po, three fourth na Integra one thousand at one fourth na Integra two thousand para po maano siya, sa transition siya, para hindi magtae yung mga sisiw. Then after three days, gagawin ko na pong kalahating Integra one thousand at kalahating Integra two thousand. After three days, so three fourth na pong Integra two thousand at one fourth na lang na Integra one thousand. Then kapag nakalipas na po yung one week, pwede na siyang pure na Integra two thousand or yung ating starter. Then, Integra two thousand po ang feeds nila hanggang dumating sila sa two months old. Kapag two months old na po sila, ang ibibigay ko na po sa kanila ay grower pellet na po na Integra three thousand. Pag-usapan naman po natin kung gaano karami ang ibibigay natin sa bawat sisiw. So, for the day old hanggang first week, so dapat po bigyan natin sila ng fifteen grams per head. Then, twenty grams po kapag two weeks na. Then, twenty-five grams kapag three weeks. Then, pag four weeks na, thirty grams. Thank you for watching. Please do support my YouTube channel and my Facebook page. Thank you.